May finished product na guys, oh. Harvestin na yung ano, yung kahapon na binili kong munggo. Ano?
Toge.
Ang tao mo, tawag munggo ang ginawang tawagin guys, oh. Yan, yan pa oh. Mm. Yan na yung ano, pinakatawagin na niya. Yan. Harvestin na yan guys, harvestin. Yan ba guys, oh. Ah, bali ano yan, eh, apat na patong. Yan yung panlas guys, oh, yan. Oh, bili na kayo. Yung mag-order ng ano, ng tauge. P M nyo lang ako kahit isang sako pa. Kaya natin i-harvest yan. Sige, P M lang kayo sa akin guys pag ano, bumili kayo ng tauge. Ano.
Ito na yung ano, business.
Ito yung pinaka-business ngayon ni Dan Vlog guys. Kasi wala nang work. Magtatawgihan na lang ako. Susuportahan ko ng tauge buong Pilipinas. Sige, order na kayo. Kaso wala pa akong mga pam-deliver na truck, bibili pa ako. Yung laruan. <laughs> Pati eroplano pang ano, pang tawid. Guys, lala, oh. Sariwa yan guys. Oh.
Sariwang sariwa.
Talagang yan ang masariwang sariwa. Tauge. Yan yung binili ko hapon sa Balintawak. Yan.
Isang araw.
Yan ngayon, oh. Mm. I-order lang kayo sa akin. P M lang kay Dan Vlog.